What's up mga lod? Tanggalin na natin yung stock ng Honda Click 160, ano? Gamit natin blower, oh. Para lumambot. Ayan, oh. Mabilis lang siya tanggalin pagka binoblower. Yan, oh. Walang naiiwang lagkit. Ganyan lang po diskarte sa pagtanggal ng stock decals ng Honda Click 160. Dahan-dahan lang. Yung likod natanggal ko na, ayan, wala na. Babaguhin pala natin yung decals nito mga lods na. Gagawa tayo ng bagong format para dito sa motor natin. Yan, malinis na yan, oh. Para walang kamukha ba. Alright. Mga lodi, oh. Yan na po itsura ng Click natin kapag walang decals. So alright, apply natin pala yung decals na natin dito ilalagay na. Yan, RSA Taiwan Speed Factory. Yan, shoutout kay Boss J Idol. Kaya ilalagay natin yan. Kusa po tayo naglalagay dyan ng RSA decal. Alright. So yan po mga lodi, ito na po yung design ko na i-apply natin kay Honda Click 160. Yan po, powered by RS8. Alright. Kaka-layout. Ako na rin po nag-layout niyan, no, sa computer. Ayan po, oh. Alright. Pwede po tayo mag-customize pala mga ka-Honda Click 160. Pwede po tayo mag-customize decal. Yun. Alright, salang na po natin to sa ating machine. Yun, sa gusto po magpa-print ng ganyan, gumagawa po tayo. PM nyo lang po ako kay Magsipok Vlog. Subscribe na rin po kayo. Maraming salamat. So, ayan po mga lods, nakasalang na. Medyo hindi pa siya glossy kasi itatop coat pa natin yan. Yun. Excited na po ako ilagay natin sa ating Honda Click 160 mga lods. Ganda oh. Sa gusto po magpagawa ng decals, yan, alam niyo na. I-message nyo ako kay Magsipok Vlog. Alright. So, ito na po mga lods, naikabit ko na yung decals RS8. Ayun oh. Mas trip ko yung ganyan, konti lang eh. Ayaw ko na ng mga stock-stock. Pero dito sa gawing front, parang stock pa rin yung datingan. Nagkaroon lang po talaga siya na stripe. Saka yung kulay, binago ko na rin. Alright, kaya po ginanyan natin yung sticker natin sa harapan. Meron siyang gas-gas. Ayan o. Ganda naman. Nawala na yung mga <laughs> gas-gas. Alright. Baka naman, RS8.
Yan. Honda Click 160, bigyan niyo po ako ng pyesa para dyan sa Honda Click 160 ko. Alright. Please don't forget to like and subscribe. Magsipoc Vlog. Ito yung logo natin, oh. Subscribe kayo dyan sa gusto magpa-customize sa Honda Click 160. Maraming salamat and ride safe. Ganda.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Brothers and sisters, please welcome.